Ayan, magandang araw na naman mga kabangka. Mag-update tayo sa araw nito. Kakatapos lang ng aming trabaho. Ay hindi ako nakapag-video kaninang umaga dahil uh, walang taga-video. Kaya ginagawa ko pagkatapos na lang ng trabaho, magbi-video ako. Papakita ko mga kabangka yung aming nagawa ngayong araw. Ayan, bago ang lahat mga kabangka, uh, shout out ko yung aking mga kaibigan, mga subscriber, mga silent viewer saan man panig ng mundo. Uh, ako'y nagpapasalamat muli sa inyo sa walang sawang uh, panonood at uh, pagsuporta sa munting uh, channel ko mga kabangka. Bago ko umpisahan mga kabangka, narito ako ngayon sa unahang ruda ng bangkang ito. Makikita natin ang kabuuan nito mga kabangka. Ayan mga kabangka, narito tayo sa bandang unahan. Tingnan natin ang uh, kagandahan ng uh, bangkang ito mga kabangka. Ito nga pala yung kanyang palo. Ayan, ayan mga kabangka, napapansin natin may mga pintura na. Uh, nakapagpintura na yung uh, bus namin. Yung bus namin ang nagpipintura, talagang uh, nagtsatsaga na mapinturahan agad kasi sinasamantalan namin yung uh, panahon na ngayon lang umaraw mga kabangkas, mga linggo, isang linggo na rin mga street na nag-uulan mga kabangka, kaya kami ay natigil ng uh, mga gawang ano, lalo ng gawang panglabas mga kabangka. Kompleto na yung ating uh, palangoy mga kabangka. Ayan, may pintura na rin yung ibang paltik. Ayan, nandito tayo sa kabila na naman. Papakita natin, ayan, buo na mga kabangka. Yung iba wala pang uh, kuan. Hindi pa namin napaibiran yung doon sa kabila. Na umpisahan ko lang ng ano, ng kakaunti doon sa bandang dulo. Papansin ninyo may puti. Kaya lang nag-uulan, nag-focus muna kami sa loob. Papakita natin yung pinagpokusan namin sa loob mga kabangka. Ito naman yung ating unahan, uh, medyo mapurma na mga kabangka. Tinabas na ni ng purman sa karpintero yung uh, kuan, mga bintana. Yan, maganda ang pagkakahubog ng ating uh, kamarote mga kabangka. Ayan ang ating palo na uh, magkadikit. Ayan mga kabangka, papasok tayo. Ay bago tayo pumasok mga kabangka, tingnan natin itong side na ito. Ayan. Yan mga kabangka, yan yung aking uh, papaibirin pa ito.
Yan. At saka yun. Yung dalawang yan, magkasunod, papaiberin yan mga kabangka. Uh, doon sa aking unang vlog na ipinakita ko sa inyo na mayroon akong papaiberin kung saan yung may bitak, kung may biak, ayan na uh, aking uh, papa, papaikutan ng fiber, uh, babalutin. Uh, tingnan natin mga kabangka itong side na ito. Ayan. Uh, papakita ko rin mga kabangka yung mga nagawa sa loob. Yan, lakad tayo dito mga kabangka. Dito medyo bumalik ang pagkamarumi sa ating uh, ilalim. May mga foam mapapansin ninyo dahil uh, naglagay na ng foam diyan sa uh, budiga. Yan yung dikit ng makina. Ito kasi yung parte ng makina dito mga kabangka. Yan yung uh, uh, kuan, budiga ng konsumo. Mapapansin ninyo mga kabangka, hindi diretso doon ang uh, foam kasi hanggang dyan lang, sahig na yan mga kabangka hanggang dito. Sahig na yan, yung ilalim open kasi nariyan yung uh, montahe, nariyan yung tubo, diyan papadaanin yung tubo rin sa ating uh, kuan, uh, timon mga kabangka. Tingnan natin dito mga kabangka. Kaya ito nga pala yung ating mga materialis, mga nakahanda na, mga pinutol na ng aming uh, kasamang karpinterong si Renil. Shout out kay Renil at saka si Totoy. Sila yung uh, nagputol nito at sila rin ang magpapalapat nito mga kabangka. Ang ating mga karpintero ay mahuhusay na rin mag-fiber mga kabangka. Uh, siya na, sila na yung mga nagiging katuwang namin dito sa pagpa-fiber. Ayan, makikita natin na kalat-kalat pa. Pero okay na ito mga kabangka. Ito nga pala mga kabangka, napalapatan na ito. Kung mapapansin ninyo mga kabangka, walang kulay. Walang kulay dahil uh, sinadya ito na walang kulay mga kabangka. Kasi, kaya walang kulay yan mga kabangka. Krudo ito dito mga kabangka. Ito krudo. Dito, ito yung budiga ng krudo mga kabangka. Kaya ito hindi nilagyan ng kulay kasi kapag nagkaroon ng problema mga kabangka, nagkaroon siya ng leak, madali nating matuntun mga kabangka kung saan ang magiging uh, problema niya. Kung magkaroon siya ng tagas mga kabangka, madali siyang uh, matukoy mga kabangka. Yan. Dito naman tayo sa kabila, yung aking, ang aking pinagpukusan, dalawa kami ni Oliver. Shout out nga pala kay Oliver na taga Catbalogan, Samar, taga Mercedes, Catbalogan, Samar. Dito nga pala mga kabangka, dito ako nag-focus. Mga kabangka ito, nasahigan ko na ito mga kabangka kanina. Nasahigan na, nalagyan na rin namin ito dito ng uh, inabunuhan ito dito ng kahoy kabangka kasi mataas ito dito, bali malalim doon, kaya nilagyan ito. Uh, binalot ko muna, kabilaan, ayun dito.
Yan. Ganon din dito mga kabangka. Binalot muna, tapos yan. Saka ko ngayon nilagyan ng flooring mga kabangka. Dito sa ilalim mga kabangka, uh, ganun pa rin, mahirap pumasok. Mapapansin ninyo mga kabangka bakit ang liit ng uh, pinto. Maliit ang ating uh, palang manhole. Maliit, talagang kasya lang ang tao mga kabangka. Kasi tubig lang naman ito dito mga kabangka. Ito yung budiga natin sa tubig mga kabangka. Hindi ito budiga ng kung ano, basta dito yung konsumong tubig nila mga kabangka. Ito yun. Hindi na ako papasok mga kabangka, medyo masikip ang aking katawan dito. Kaya i bababa na lang natin yung ating uh, camera. Iyan mga kabangka na mayroon na yan, mga napalapatan na yan hanggang doon sa kabila. Iyan. Ang aming patong lang pala diyan mga kabangka, bali apat lang. Nag-una kami ng uh, four fifty na fiber mat at saka sumunod naman yung W R six hundred woven roving mga kabangka at saka dalawang four fifty ulit. Kaya apat lang. Kagaya rin dito, ganun, ganun pa rin ang sistema niyan, apat-apat lang. Ito mga kabangka. Ang dito nga pala mga kabangka, sa ilalim na ito, yung overhead natin mga kabangka, sa mga pagitan ng mga kahoy na yan, hanggang dito sa mga uh, flooring, tatlong patong lang yan mga kabangka. Tatlong, uh, tatlong patong lang, tatlong salubong mga kabangka. Uh, tubig ito dito mga kabangka, kailangan medyo maganda ang palapat talaga dito mga kabangka para sisiguraduhin natin na walang tatagas. Ayan mga kabangka, ang update natin sa araw na ito. Ayan, medyo bumalik ang pagkadumi ng ating uh, ginagawang bangka mga idol. Ayan. Ay, narito sa bandang ulihan ng bangkang uh, fiber. Kung mapapansin natin, medyo mahangin pa at uh, malakas-lakas pa ng konti ang alon. Nagbalikan ng mga bangka dahil uh, nagtago yan sila ng mga ilang araw sa kabilang uh, uh, kabilang dagat. Doon sila sa kabila. Doon sila, umikot sila roon, kabila doon, papunta. Ayan. Kahapon nga pala mga kabangka, mayroon nakahuli doon ng mahigit kalahating tonelada, mga six hundred uh, kilos doon. Uh, mga kuan, galunggong ang nahuli nila kahapon. Kaya ngayon, nakaabang na naman yung bangka ng maliit ating isusumin. Ayun, kung papansin ninyo, mayroon maitim na yun. Ayun, yun, yun, yun. Kuan yun, bangkang ano yun. May ano sila, may uh, lambat. Yan, nakaabang na yan ngayon. Uh, mamaya baka makapasyal ako doon mga kabangka.
Ayan yung butas. Uh, manhole sa huli. Ayan ang manhole. Yan yung, ito yung lugar mga kabangka na sinuluhan kong gawin doon sa ilalim. Talagang grabe ang ating kuwan diyan, sakit ng katawan. Pero uh, wala tayong magagawa kasi trabaho yun mga kabangka. Pero tsa, magandang challenge sa magandang challenge na nangyari sa akin yan diyan mga kabangka. Ayan. Ah, mga kabangka, bago ko tapusin ang uh, pag-update kong ito, uh, short video lang mga kabangka. Uh, yung mga hindi pa nakakapag-subscribe, uh, paki-subscribe, uh, share, comment, sa uh, paki-like, at saka paki-click yung ating notification bell para updated kayo sa mga susunod kong mga video. Maraming salamat. Ah, ngayon mga kabangka, ah, muli ako magpapasalamat sa inyo sa walang sawang, sawang pagsuporta. Medyo malakas ang hangin mga kabangka. Ah, uh, shout out ko yung aking mga kaibigan, sila Giovanni Works ng Jinsan, sila Dongyang T V Vlog, sila Raps T V, si Art Venture T V, uh, Romel Pa Vlogger nasa laot ngayon. Uh, ingat kayo lagi. Aking mga subscriber, nawa ibigyan kayo ng magandang pangatawan. Mga ating supporters ko, uh, God bless you all. At saka kaya yung aking lang mababanggit, yung mga maalala ko, sila Jimmy Ariglo, sila Jefferson Malabatuan, uh, mga laging nakasubaybay sa ating uh, pag-update sa bangkang ito. Uh, sa susunod na pag-vlog ko, uh, marami pa akong isa-shoutout uh, mga kabangka. Maraming salamat ulit mga kabangka at uh, magandang